Ito po, live tayo. Ayan po, oh, ayan, oh. Oh. Pinagtripan. Ayan. Live po tayo ngayon, ha? Live. Live, live, sa bahay, oh. Ayan. Live po natin, ha? Manghuhuling bata. Ayan, oh, oh. Ayan, mukha niya. Ayan. Ayan po, mukha niya. Ayan po yung nanguhuli ng bata, kumuha ng bata. Ayan. Ayan po yung kumuha ng bata. Kaya maging alerto tayo, mga magulang, ha? Ayan po, kung nakikilala niyo po yan. Ayan po, kinuha niya po yung bata. Eto, yung bata, kinuha, ayan.
Saan nakuha yan?
Kinuha niya yung bata, ayan, oh.
Paano niya kinuha?
Ito yung kumuha. Patay ka ngayon, dami kuyog ka rito.
Sa Facebook nakikita ko yan.
Oh, ayan nga po eh.
Siguro ito, Lima yan sila, lima.
Ito nga po eh. Ayan po.
Siguro ito.
<laughs> Pinagtitripan niya eh. Ba't niya kinuha? Yun pong tanong, di ba? Ba't oh, ayan po.